Nakikita mo ba itong hawak natin na one peso coin year twenty seventeen reverse die two B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na five point three five grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng thirty-four pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng six percent para sa kabuuang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na one peso coin year twenty seventeen reverse die two B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na five point three five grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng thirty-four pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng six percent para sa kabuuang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na one peso coin year twenty seventeen reverse die two B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na five point three five grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng thirty-four pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng six percent para sa kabuuang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.